Magandang araw mga Lodi. Ngayong araw nga po ay pupunta tayo ng Strella Falls.
Sis, wala natin maalay na eh.
Hmm.
<laughs> Dati man nagkatrabaho sa munisipyo rin yan. Mga biyanan ko.
Ito nga po pala ang daan namin palabas ng National Highway. Medyo rough roads.
Ah, sa Estrella na lang po.
Ayun lang.
Dito na nga po pala tayo sa National Highway. Medyo malayo-layo rin yung palabas sa amin. Tapos punta na Strella Falls. Medyo malayo-layo pa. Hayaan niyo po kung ito ko kayo sa pakarampot ng video ito. Tara, let's go!
Ito.
Ah, ayos ah. Saan kaya, saan kaya nagpana?
Nalimaw to eh. Diyan kay sa Evolution. Kay Joseph.
Yung maganda?
Paluwi ko siya ng one eighty na karaan. Pero wala ko sa kaya ko lang, sinubukan ko lang baka magsagad.
Mm.
Parang din sa one eighty. Hindi ko pa nasasagad yung accelerator, meron pang ibubuga. <laughs> Ah. Doon na lang din po sa tama na nga turbo nito. Bukas nga, papalitan nga namin.
Mm.
Apply daw siya ni ano, Bandoy.
Bas, bas ng Nara yan, di ba?
Hmm.
Maganda pala kung saan sila lang ano.
Ito, may tubig.
Saan?
Doon.
May dala ba kayong ano?
Dito na nga po pala yung papasok ng Estrella sa kanan banda.
Ang mga gilid.
Mm. May mga lubak pa doon malalalim.
Hmm. Sino bang mga kaklase natin na taga doon na? Wala rin eh, no?
Wala.
Si Carpio. Be!
Papasok na nga po pala tayo ng Estrella. Ayan po yung aming driver, si Uncle Francis. Poging driver namin. Batchmate ko ng college. Putol-putol lang yung video ko mga idol kasi full storage na yung cellphone ko pala.
Masahod ka na rin dyan sa ano mo?
Wala nga.
Wala pa?
<laughs> Subok-subok lang.
Ah?
Subok-subok lang.
Wala. Ang kailangan nun, i-ano na lang. Yung parang kung i-confirm. Yung ganun. Yung bata.
Ito na yung papasok ng Strella Falls. Medyo malayo-layo pa. Ito na mga lodi, papasok na tayo.
Konti lang tao.
Ah, bukas pa yan, Sabado.
Strella Falls.
Kaya mamaya-maya.
Ay po!
Doon po yung entrance, doon na kayo magbabayad.
Mga kapit yung mga paa.
Nakakita nga pala kami ng unggoy.
Yon, may, may onggargor yon.
Unggoy!
Dami yung gab. Kapatid ni Wilan sa kaninini.
Pati ako.
May unggoy. Di makita eh.
Wala. Te, picturean mo ko dito, te. Ah, dali na, save mo lang. Ito lang, save mo sa akin yung picture ko, ah.
Hello guys. <laughs> Dito tayo ngayon sa Strella Falls. Malatgao, Narra, Palawan. Lamig dito guys. Parang may tu parang may ice yung tubig.
Malinaw! Hmm. Grabe ka bula, oh. Ganda. Ay, kay nanay ko, grabe. Picture mo ko sa langit. Ay, grabe ka ka
Ito po yung mga cottage nila dito mga idol. Meron din salbabida pang bata. Dito yung liguan ng pangbata. Mababaw kaya lang malakas yung agos. Dito naman liguan ng mga bagoy.
Woo! Nagbalik-balik lang din.
Parang ako'y nagliga.
Sige, sama naman sa
Ah.
Lamig! Tawag sa
Yes na.
Ah, bullshit ka rin.
Dito ka lang.
Ligo sila Estrella, guys. Na si Duday.
Si Mama!
Inaayos ko na.
Ano kasi, mana ka, ano sila?
Ligo na rin!
Alas daw dyan, te, kay magkakapit ako dyan! Wala na yung cement! Wala na cement! Ah, oo, dili.
Ang harap harap.
Kakapit ako dyan. Malamig na nga.
<laughs>
No.
Saan?
Telen, isda ako, telen. May pata, maghuli ka na isda. Ha?
Ano?
Kasi ako kala ko.
O yan na nakalangoy na oh. Dami sa tayo patindilan ang giwing na.
Sige, ako yung bantay.
May ka! Maagos yan!
Mm. Pauwi na kami bago pa dumating yung mga chicks. Hello!
Hi guys! Beautiful chick. Wow! <laughs> Bago pa sila dumating, bawi na ako. Sayang. Ilan sila? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Grabe. Sana all. Papa Abdul. Hmm.
Ay, baba na lang natin para habang ano pa.
Para gumaan.
Pupunta nga po pala kami ng bayan. Bayan ng Narra, may bibilin lang kami. Papuntang south na ito siya.
Hindi na.
Shop.
No internet mo.
Smart.
Oo.
Saan tayo? Doon tayo sa palengke?
Hindi na, ano na lang, A T M na lang, tsaka bigas pala.
Ah, sige, sige.
Ito na nga po pala yung bayan ng Narra Public Market. Hanggang dito na lang po mga idol.